Madali lang yan. Pero nung araw na naghiwalay tayo, parang may parte sa kin na nawala. Hindi na tayo nag-usap mula noon. Wala nang kumustahan, wala nang kahit simpleng kumusta ka na. Alam mo, hindi lang ikaw ang nawala, pati yung mga maliliit na bagay na dati nating ginagawa, nawala rin yon sa araw-araw ko. Hindi na ako nagkape sa umaga. Hindi na ako nagpupunta sa mga paborito nating kapehan o tumatambay sa dagat kung saan natin nilalabas ang bigat ng mundo. Para bang, pinilit kong burahin lahat ng alaala natin. Kasi akala ko yon ang makakatulong sa kin. At o, totoo, mahirap kalimutan ang isang taong naging mundo mo. Pero mas mahirap manatili sa isang kwentong tapos na. Yung mga dati nating pag-usap, sinubukan kong ilayo sa sarili ko. Pinilit kong tanggalin sa sistema ko, kahit alam kong masakit. Dahil minsan, ang pagdistansya ang nagiging paraan para makahanap ng kapayapaan. Hindi na tayo nag-usap simula noong araw na yon. At sa totoo lang, natutunan kong maging payapa, natutunan kong mahalin ang sarili ko, kahit dahan-dahan, kahit mahirap sa simula. At ngayon, nakikita ko na masaya ka na. Nakikita ko kung gaano ka kagaan, kung gaano ka kalaya, simula nung hindi na ako ang kasama mo. Sa una, masakit makita, pero natutunan ko ring tanggapin, kasi ang tunay na pagmamahal minsan, pagbitaw ang kailangan. Ngayon, hindi na ako galit, hindi na ako bitter. Masaya ako na masaya ka. At masaya ako para sa sarili ko dahil natutunan ko ring maging okay, kahit wala ka na. Minsan, ang pinakamahirap bitawan, yon pala ang magpapalaya sa'yo. At sa dulo, lahat ng sakit, lahat ng luha, may dahilan. Kaya salamat. Salamat at natutunan kong bitawan ka. Dahil ngayon, natutunan ko ring yakapin ang bagong simula.